For today's video, mga madam, magluluto nga pala ako ng pakbet. At nawawalan nga ako ng asin. Hindi na rin ako nag-isip ng 10 meters. At dahil nga sa pinalibutan kami ng dagat, pwedeng-pwede nga akong gumawa ng asin. Kaya naman, for today's video, mga madam, gagawa nga pala ako ng asin. Yes po, mga madam, gagawa ako ng aking version na asin. Tignan nga natin kung talagang totoo nga na galing nga yung asin dito sa dagat, maalat. Pero bago ang lahat, syempre, ilalabas ko na naman yung napakaganda kong intro. Kaya naman, good morning sa inyong lahat, mga madam, lalong-lalo na yung mga single mom na katulad ko. Shout out sa inyo at mga dakilang ina dyan. At sabay-sabay natin itaas ang mga paa natin. Nandito na naman si Madam Maya Buhangera na gagawa ng asin dito sa napakalawak na dagat. Ewan ko na lang talaga kung maubos yung napakadaming tubig dito. Kung naubos na yung tubig dito sa Boracay, kasalanan ko na yon kasi nga may pabrika na ako ng asin noon. <laughs> Why not? Libre lang naman yung tubig sa dagat at tubong lugaw ka talaga pag ginawa mong asin to. Kahit anong anggulo, puro business talaga yung nasa mindset ko. Naku, soon talaga magkaka-business ako. Yun na nga, pumunta nga pala ako sa medyo hindi malumot kasi nga magsa-summer na kaya medyo malumot-lumot. Okay na okay lang naman yung lumot, mga madam, kasi nga pag natunaw yan, puting buhangin yan kahit Google nyo pa. Napakadami kasing nagsasabi na yung lumot daw dito sa Boracay eh madumi. Hindi po yung totoo. Video ako dati, ewan ko kung nasaan na. Napakadaming lumot yung binidyohan ko. Tapos kapag naiinitan siya ng sobra, nagiging puting buhangin. No? Di ba magic? O yun na nga, in short, nandito na ako sa bahay. O wag nyo nang tignan yung aking electric pan na lutuan dyan. <laughs> Unique yan, authentic. <laughs> At ayun na nga, in cut story, dahil wag nyo nang tanungin kung ilang oras ako nagpakulo dyan. <laughs> Dahil 3 liters lang naman yung nilagay ko dyan. Hindi naman halata na napakatagal ko talaga nag-antay bago lumabas ang pambansang asin. Nagbukas na nga yung ilaw ng hotel. Diba? Talaga napaka-authentic yung aking lutuan. May pailaw si hotel. So, ayun na nga, mga madam, after 10 years, nagpakita na nga yung pambansang asin. Alamat ng asin dito sa dagat. Sabi no, kapag may pabrika ka talaga ng asin, tubong lugaw talaga. Kasi nga, tingnan nyo naman yung dagat, napakalawak. At talaga naman, mga madam, yung aking video na to satisfy. Dahil akala ko talaga mafe-failed ako. Kailangan talaga mag-antay bago mo makita yung mga process na magandang kakalabasan. At ang aking nakikita nga dito, mga madam, napakaputi yung nagawa kong asin. Medyo may tubig-tubig ba siya at kailangan ko ang patuyuin. Kapag gumagawa ka pala ng asin, mga madam, kapag once na tubig pa lang siya, huwag na huwag mong haluin. Pero kapag ganito na yung texture niya, pwedeng-pwede mo na siyang haluin. Unti-unting matanggal yung kanyang tubig. So, yun na nga, natutuwa nga ako dyan, mga madam, kasi nga sa wakas, medyo okay-okay na yung aking asin at nawawala na yung kanyang tubig. Tapos yung uling, mga madam, medyo bawas-bawasan mo na nga kasi nga medyo okay-okay na yung ating asin. Kailangan lang naman patuyuin para hindi siya mabasa-basa, para hindi siya matunaw. Sayang ang pinaghirapan, ganun. At sa wakas, mga madam, heto nga pala yung aking finished product. A satisfied video kung paano gumawa ng asin. So amazing! Wow, napakaputi yung ginawa kong asin, mga madam. Perfect! At may pang-aasin na ako sa pakbet ko. Ah, diba? So, ayun na nga, mga madam, kung nagustuhan nyo naman yung aking vlog, na huwag na kayo mag-isip ng 10 meters. Mag-comment na rin kayo kung nagustuhan nyo ba yung aking vlog na paggawa ng asin. Thank you, thank you. Pa-share, mga madam. I love you. Bago magtapos, gusto ko lang sabihin na ngumiti kahit napakadaming problema.